Ayan, mga kaibigan, tuloy lang daw po ang UNITEAM. Yan po sa ating mahal na Pangulong PBBM. Sa kabila ng mga isyu sa ating kapaligiran, sa ating mga isyu, lalo na ngayon sa isyu tungkol sa ating Pangulo na ito ay sinasabi ni dating Pangulong Digong na umano itong ating Pangulo ay isang addict na sinabi niyang we are sitting president addict. So masakit po ang katotohanan ito. Isa po itong napakabigat na issue ngayon na <clears throat> dapat sana ay hindi ito ginawa ng ating dating Pangulong Digong ang pagsabihan o pagsalitaan ng hindi maganda ang ating Pangulo. Imagine, Pangulo na sasabihan mong isang adik. Ano ang magiging inflection or ano ang magiging sabihin ng mga kabataan pag narinig na nasabi na ang ating Pangulo ay gumagamit ng pinagbabawal na gamot? Ito kaya ay nakakabuti sa ating mga kabataan? Okay lang ba na ito ay sasabihin natin ang ganong mga pahayag na irresponsable, na isang pahayag na hindi naman napapatunayan at hindi niya nabigyan ng patunay, kundi parang sabi-sabi lamang. Ito ay napakalaking sampal sa ating bansa, mga kababayan, na <clears throat> kumbaga ang ating pamahalaan ay siyang dapat nasa ibabaw. At ngayon nakikita natin na Parang niyuyurakan ng mga ibang politiko ang dignidad ng ating bansa na maging irresponsable na kung basta-basta na lang magsalita laban sa ating Pangulo. Alam niyo naman na ang ating Pangulo ay binoto po yan ng madlang Pilipino. Almost 31 million ang bumoto sa kanya para maluklok siya dyan at sisirain lamang ng isang digong na napaka-irresponsable na okay sana kung ang kanyang mga sinasabi ay may katotohanan at may ebidensya. Ayon sa kanya, yung mga sinasabi niya ay parang isa lamang chismis, isang marites na nagpakita umano ang PDEA sa kanya na mayroong pangalan ni Bongbong Marcos doon sa list. Pero ngayon naman, tinatanggi naman ng mga PDEA or sa lahat ng mga sa pulisya na wala naman daw katotohanan at hindi naman totoo na mayroong pangalan ang ating Pangulo sa narco list. Kaya sana ang hiling ko lang sa mga officials, maging responsable po kayo, lalo na po kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, na kapag kayo po ay narinig ng mga kabataan, ano po ang sasabihin nila na aba, pwede palang maging adik, pwede palang magpresidente ang isang adik. So kung talagang itong mga council ng ating pamahalaan, pwede naman sigurong idemanda ninyo ang taong ito. Itong nagsasalita na addict or gumagamit ng drug ang ating mahal na Pangulo. Kung may pera nga lang ako, ako na magdidemanda, ako nang mag-file ng kaso laban kay Duterte. Kaya lang, ang pag-file ng kaso ay hindi naman basta-basta. Kailangan din naman ang magbayad tayo sa husgado. Kaya ganito na lang ang gagawin namin, gagawin ko. Ang magpahayag ng suporta sa ating pamahalaan. Pagpatuloy ang nasimulan na, na bagamat maraming mga issue, maraming mga issue tungkol sa ating bayan, ay nananawagan po ako na sana ituloy po ang UNITEAM at wag na po tayong magtapunan ng mga putik sapagkat tapos na po ang nakaraang <clears throat> administration na ubod ng dilim na minsan ay naging ano tayo, naging sakop tayo ng mga dilawan. Ayan ngayon, nagbabalak na naman itong mga ito para makabalik sa ating sa gobyerno. Tulad nila Trillanes, sila De Lima, ang mga komunista. Nawa ay magising na tayo. Wag na po natin hayaan na maging balakid pa ang ating pagkawatak-watak para maituloy ang kasaganahan at magandang sa ating bansa. So, yan po lamang ang aking hiling sa inyo na sana magkaisa tayo, magkabuklod, buklod, ano po. Yan. Kaya yung mga usap-usapan tungkol sa <clears throat> umano na nag-aadik ang ating Pangulo ay napakalaking ano yun, napakalaking insulto sa ating gobyerno ang ganitong mga paratang na hindi natin masikmura, hindi natin mailagay sa ating tiyan itong mga <clears throat> paratang na irresponsable. Tulad ng sasabihin mo na adik ang ating presidente. Ito ay napakasamang imahe sa ating bansa na dapat ay hindi ganito ang tinuran ng ating mga opisyalis sa ating bansang puno ng problema na akala natin ay talagang tuloy-tuloy na ang pag-usbong. Ngunit ito na naman ang mga issue, mga paratang, mga bintang na talagang sakit na yata ng mga politician ang mga bagay na mabilis lang, mabilis lang magbintang, no?
Mamerienda kaya? Paano kaya mamerienda kaya?